Sa linya na natin, mga kapuso, si Ako Bicol Party List Representative Raul uh, Angelo Bongalon. Siya po'y Vice uh, Chairperson, House Committee on Appropriations, member din po ng Bicameral Conference Committee. Congressman Bongalon, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning, sir.
Yes, uh, magandang umaga, Joel at Weng, at uh, magandang umaga sa ating pong uh, lahat ng tagapakinig ng iyong programa.
Alright, siguro mabigyan namin kayo ng pagkakataong uh, i, uh, siguro sagutin. Ano?
Mm.
Uh, ano ba nangyari ho sa BICAM? At uh, doon daw po nakakalikot yung pong uh, budget na inaprobahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
Uh, well, uh, kung ma- ma- maalala natin, no, ng unang uh, pagkikita uh, natin ay nagkaroon ng uh, pag-open, no, or pag-start ng uh, Bicameral Conference Committee at napagkasunduan na maggawa uh, or uh, to create at na tinatawag na Technical Working Group, no?
Mm.
So yung technical uh, working group, of course, uh, composed of the uh, technical staff, both from the House of Representatives as well as the uh, Senate of the Philippines.
Pero doon po sa BICAM, kung yung mga staff ang bumubuo ng technical working group, meron din pong bahagi doon na may mga uh, um, kongresista at senador, congressman?
Uh, well, of course, uh, the technical working group on the part of the House uh, is chaired by the uh, chairperson of the Committee on A P R O.
Mm-hmm.
Uh, on the part of the Senate panel is, uh, of course, chaired by the uh, Senate Finance Committee chairperson. So, sila po yung uh, bumubuo uh, ng mga technical working group po.
Mm. Gabayan niyo po kami, uh, Congressman Bongalon, doon sa pag-meet na, di ba yung, uh, yung intro niyan, lahat kayo magkikita kayo, may picture taking pa, hindi po ba?
Mm-hmm.
And then magkakaroon kayo ng um, initiative na dapat T- W G na lang yung magmi-meet, hindi na yung buong BICAM per se. Doon sa meeting ng T W G, sino-sino po yung nagmi-meeting doon at yung actual na nag-move uh, ng kung ano ang dapat na ilipat na budget sa kung saan? Mga staff na lang ba yon o kasama pa doon kayo mga kongresista at senators?
Well, uh, kung maalala ho natin, um, hindi po, uh, yung mga technical working group, of course, dahil uh, tinutuk, uh, pinag-uusapan dito ay uh, uh, napakalaking budget, no?
Opo.
So, it composed of uh, several staff and, of course, uh, under the supervision of the uh, both of the chairperson of the A P R O as well as the Finance Committee.
Mm-hmm.
Um, meron din pong task na binibigay, halimbawa, um, to review the uh, general and special provisions.
Mm-mm.
So may mga kanya-kanya pong mga uh, role, and at the same time, um, um, ito po ay uh, pinag-uusapan, no, uh, ng mga staff uh, under the supervision of the chairpersons.
Mm-mm.
So um, noong unang pagkikita, uh, doon po na convene yung technical working group at uh, Doon po nabalangkas yung uh, final report, no, ng Bicameral Conference Committee. At uh, at some point, uh, we're not that privy doon po sa ibang mga aspeto ng budget, and uh, we were just informed during the uh, second meeting of the Bicameral Conference Committee.
Mm. Yun, mm.
Ba't nagkaroon po ng dagdag bawas po doon? Uh, sinasabi nga ni Presidente, ang gusto nila ay maibalik dun sa original shape, uh, Weng, di ba?
Oo. Mm-mm.
Yung budget na sinabit ng Executive uh, Department. Bakit po nagkaroon ng dagdag bawas po dun sa BICAM?
Uh, well, uh, that was the decision, no, or uh, that yun po yung naging resulta na gawa ho ng uh, technical working group.
Mm-mm.
So, uh, in fact, uh, kahit ako hindi ko masabi kung saan kinuha yung bawas at saan napunta yung dagdag.
Mm-hmm.
Uh, but uh, we were just informed of the uh, final version or the final outcome uh, nung uh, pirmahan po ng Bicameral Conference Committee.
Mm, so parang parang bulag pala yung mga mambabatas natin kahit members po ng BICAM as in ano yung uh, pondo na hinugot kung saan at inilipat ito kung saan.
Uh, well, hindi naman ho talaga ganon sapagkat um, halimbawa na pagkasunduan ng BICAM na doon po sa Office of the Vice President budget na since uh, wala hong mga dokumento na sinumite at uh, hindi ho nagpakita na on the part of the House of Representatives.
Mm-mm. Mm-mm.
So we both agreed that we retain the budget of the uh, O V P at uh, seven hundred million plus.
Mm-mm.
And uh, of course, yung doon naman po sa PhilHealth subsidy, in fact, um, hindi po kami yung proponent talaga no, no, na bawasan or gawing zero subsidy.
Opo.
In fact, sa House version ng uh, budget, eh, meron pong subsidy or budget doon yung PhilHealth. At uh, doon lang po na balangkas uh, during the BICAM na uh, gawing uh, zero subsidy dahil uh, lahat naman, pareho naman nag-agree that uh, PhilHealth has uh, sufficient funding, in fact, uh, more than enough uh, budget uh, to sustain the uh, benefit or the health benefit package uh, for the uh, contributors at uh, members.
Mm. Okay, di po ba sa pagbabudget, para sa pagdinig Joel, merong uh, before halimbawa, after the second reading, magkakaroon ng uh, mga small committee uh, prior to the third reading at doon magkakaroon ng discussion, halimbawa mga mambabatas, I don't know about the Senate, uh, kung alin yung mga dapat na magkakaroon ng realignment ng budget.
Mm-hmm.
And then pag nag-third reading, magkakaroon pa ng meeting ulit para to finalize kung ano yung kopya na idadalhin po sa BICAM.
Mm.
Yes, uh, tama po. Usually during the second reading, kung ano po yung proposed net, no, yung nasa National Expenditure Program, yun po yung uh, nakasalang, no, doon po sa ating pong uh, plenaryo.
Mm.
And uh, after the uh, third and final reading, in fact, as if I remember it right, uh, meron pong kinompose, no, na small committee to introduce the amendments, no, uh, doon po sa isang uh, version ng uh, uh, budget.
So, mm-mm.
So same, uh, I'm not just, hindi lang po ako sigurado kung ano, ganun din ho yung proseso sa sa House of the Senate.
Senado. Mm-mm.
Uh, but uh, insofar as the House of Representatives is concerned, uh, yun po yung nangyari. Mayroong small committee na ginagawa para pag-usapan yung mga amendments, no?
Oo.
Uh, doon po lamang sa version namin.
Mm.
Okay, eh, ito ba na uh, na-oversee ba ito o na-overlook ng ano ng Bicameral Conference Committee kasi uh, tinat maraming nagtatanong dito, ba tinapyasan po ng pondo ang DepEd? At uh, mas lumaki pa ang pondo ho ng D P W H. Gayong sa ating saligang batas, eh, kinakailangan parating mataas ang pondo ho para sa Department of Education.
Yes. Mm-mm.
Na-overlook ba ng committee? Ano, you're quite aware of the fact na merong ganitong klase ng provision sa saligang batas at uh, na, na-disregard lang po talaga.
Disregarded. Na disregard.
Ano ba nangyari?
Well, uh, insofar as I am concerned, I am uh, aware that uh, the provision of the Constitution na sinasabi doon that the, the, the highest budget uh, priority uh, shall go to the uh, education sector. And when we speak of the education sector, hindi lamang po ito tum- uh, tumutukoy sa Department of Education. We have to uh, consider also the budget allocated doon po sa TESDA, sa CHED, sa um, uh, state universities and colleges, and other line items that has relation with the education sector. Halimbawa lamang po, yung nasa pondo, yung pondo na nasa D P W H with respect to the construction of the school building, pondo din po ng iba-ibang mga academy uh, na in relation sa, sa uh, education sector. And if we sum it all, uh, ito po ay more, mas mataas pa rin po.
Mas mataas pa rin. Mm-hmm.
In fact, Uh, one, uh, one member of the House of Representatives ay nagpalabas na po ng table uh, na kung saan nakalagay po doon yung suma total ng lahat ng pondo na nakalagay po sa sektor ng edukasyon.
Mm-hmm.
And yun po, if I'm not mistaken with the figures, eh, aabot po ng one point zero five trillion pesos, more than the budget of the uh, D P W H.
Mm-hmm.
Yun, yun, yun ang malinaw. Yun ang nililinaw nyo ngayon na mataas pa rin ang DepEd budget.
Mm.
Education sector, kabuuan po yan edukasyon uh, na sektor, sa, uh, Congressman. Hindi yung kasi baka tingnan, tingnan lang ng iba, DepEd lang.
Yung DepEd lang. Oo. Ang sinasabi niya sa pangkalahatan.
Yes po. Yeah.
Mm-mm.
Yes, uh, tama po. Yun yung uh, explanation. And every year, yun naman po talaga yung nangyayari because uh, hindi naman ibig sabihin na education sector refers to the uh, Department of Education alone.
Mm-mm.
Dahil meron naman po tayong uh, pondo na nilalagay sa pangkoleyo, yung pong mga state universities and colleges, as well as the Commission on Higher Education.
Mm-hmm.
And uh, that includes also TESDA. So this is our, these are the government agencies that receive the bulk of the uh, uh, budget with respect to the sector of education. Plus the other items na may kinalaman din po sa sektor ng edukasyon.
Okay, paki-walk through naman kami sa proseso, Congressman. Pag halimbawa, nag-line item veto ang presidente na nasa Well within his power na mag-line item veto.
Hmm.
Ano ang pwedeng mangyari do sa pondo, do sa provision na kanyang i-veto? Pwede niya bang i-realign yon or pwede niyang uh, o madidisregard na lang po yung pondo na yon?
Uh, well, ang pagkakaalam ko, of course, uh, we, uh, the President can exercise his veto power. So pag nag-line item veto siya, madidisregard po yung budget.
Mm. Mm-hmm.
And uh, halimbawa, may gusto po siyang uh, uh, budget ng ahensya na gusto dagdagan, uh, dalawa ang pwedeng mangyari, no?
Mm-hmm.
So meron pong mga savings, may mga surplus din po ang uh, budget ng Office of the President.
Mm-hmm.
So yung gusto niya pong dagdag na pondo, po doon niya po pwedeng kukunin, no? Uh, yes, isa yon sa mga kaparaanan na kung pwede, na pwede taasan ang isang budget ng ahensya na sa tingin niya kulang po hanggang uh, doon po sa uh, bersyon, no, ng uh, uh, Kongreso. So pangalawa,
Savings po. Okay, go ahead, sir.
yung yes po, savings or uh, excess uh, revenues galing po doon sa uh, yes po, yes po.
Savings within this year, twenty twenty-four. Ayun. Alright. Yung pangalawa po.
At uh, pwede niya pong pwede niya pong i-realign yun doon. And of course, uh, of course he can uh, veto or the direct veto na tinatawag yung pondo ng uh, um, uh, isang uh, particular agency, and of course he, he can ask the the uh, BICAM to reconvene and of course to to basically palitan yung bersyon ng uh, BICAM report.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So yun lang po yung instances na nakikita ko na pwedeng mangyari, depende po sa magiging pasya ng ating Pangulo patungkol sa kanyang desisyon dito po sa pinal na bersyon ng budget.
Mm-mm. Ah. Ah, pwede pala yung Joe, na pwede niya ibalik sa BICAM ang ang uh, kabuuan ng twenty twenty-five um, budget para sa revisions.
Yes. Yes, sa pagkakaalam ko, wala naman pong nagbabawal, no, para sa ating presidente na ibalik sa BICAM report or even sa Congress uh, to change the uh, final outcome of the final version of the BICAM report.
Mm-hmm. Okay.
Uh, isa, lang, isa po yun sa mga options na pwedeng mangyari at pwedeng gawin.
Oo. Okay, BICAM na lang. Hindi na pwedeng kailangan pa ibalik ng plenary ng both houses
Well, kailangan pa rin pong ibalik sapagkat yung, yes, for ratification purposes.
for ratification. Ah, yeah. Okay.
Okay, siguro ito, ba, kumpirmahin niyo lang po kung totoo o hindi kasi may mga lumalabas na mga figures. Uh, doon daw po sa uh, doon sa uh, naaprubahan po ng dalawang kapulungan ng Kongreso uh, na budget po ng House of Representatives nasa sixteen point three billion. Pero nung lumabas daw po yung BICAM report, eh nasa thirty-three billion na mahigit. Tapos ang Senado, Uh, nadagdagan po ng uh, mahigit sa isang bilyon ang uh, budget po nila after the BICAM report. Ang D P W H, uh, nadagdagan po ng halos three hundred billion at nabawasan po yung ano, yung uh, budget naman po sa Department of Education. Tama ho ba itong mga figures na lumalabas na ito, Congressman?
Well, uh, sa totoo lang, I'm not really that uh, uh, familiar with the figures, no. But ang, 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 what I can confirm is that there's an increase indeed in the budget of the House of Representatives as well as the Senate.
Mm-hmm.
And uh, I guess the members of Congress also has uh, have already explained, no, dahil sa mga ongoing uh, development, infrastructure projects within the premises, uh, pagpapaayos, pagpaparenovate ng mga karagdagang mga halls, committee uh, meeting halls, et cetera. So I guess that was the reason that uh, those were the reasons, no, na sinasabi for the uh, uh, reason, no, for the increase. But then again, um, what we can confirm is that doon po sa mga nabanggit niyo pong ahensya, uh, meron po talaga, no, no doon na uh, increase sa final version ng uh, BICAM report.
Congressman, um, sa pananaw niyo ba dapat natin ang baguhin yung sistema natin ng pagtasa uh, ng budget, pag-aproba, at gawin natin mas transparent ito sa publiko para hindi tayo nabubulaga ng ganito na at the end of the day, pati ang presidente na iiskandalo na ang dami palang portions ng budget ang hindi malinaw ang pagkakaalokasyon at saan didiretso ang pondo o saan manggagaling ang pondo.
Mm-hmm.
Uh, yes, uh, alam mo naman, uh, pera naman po tang taong bayan to, and then uh, we are all for transparency.
Mm-mm.
So I guess if there is need to um, change in the process, uh, kailangan talaga malaman po ng taong bayan kung saan po na, uh, napunta ang kanilang pong pera sa bawat pondo na nilalaan natin sa ahensya ng mga gobyerno.
Mm-mm.
Panghuli na lang, ito daw ay election budget. Ah, dahil election po next year, ang dami yung tum- tumaas, yung, yung A K A P naging twenty-six billion. Eh, ito raw po parang uh, in aid of uh, re-election. Uh, Congressman uh, Bongalon, ano po ang uh, ma, ma, ano, mababanggit ninyo at uh, sagot ninyo dyan?
Well, uh, unang-una, uh, malinaw naman po uh, na hindi po nag-i-implement ang uh, ating mga mambabatas kasi ang trabaho natin ay gumawa ng batas at pinagpahayag na rin po ang ating uh, D S W D Secretary na when it comes to the implementation of program, it is the sole agency that implements that particular program. At yung A K A P po, eh, kung makikita natin, i-compare natin yung twenty twenty-four at twenty twenty-five budget, bumaba po yung A K A P uh, budget, no, for this year. And, um, you know, uh, nabanggit nga ng ating mahal na speaker na itong uh, A K A P program ay direkta na napapakinabangan po ng tao. Meaning to say, diretso sa tao ang benepisyo, uh, may resibo po ito, at uh, kumbaga ito ay tulong sa ating pong mga uh, kababayan na merong hong trabaho pero maliit ang kita.
Yun.
Okay.
So, I guess uh, let's start looking at the positive side of the program. Dahil ako, I can speak for my constituents dito po sa Bicol Region na madalas po dinadaanan ng bagyo. Naging malaking tulong po yung uh, programang itong AKAP sapagkat uh, hindi na sila naging dependent doon sa mga relief operations from other government agencies.
Yung pakibantayan na lang po yung pakigamit yung oversight function kasi may balita na nachatsani yung pondo pag inaabot na tatlong libo na lang, yung mga ganun po issue na, Congressman, ha?
Okay.
Yes, uh, noted po. At uh, again, um, we do not uh, distribute the cash. It's the social worker and the employees or officials of the D S W D.
Opo.
Uh, yes, tama po kayo. We can exercise the oversight power. Uh, ito naman po yung uh, kapangyarihan natin na tignan kung epektibo nga po ba ang isang uh, programa at ang implementasyon nito.
Alright.
Kong, salamat. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Magandang umaga and uh, advance Merry Christmas to you.
Good morning, sir.
Yeah. Maraming salamat, Joel at Weng, at Merry Christmas po.
Ako, Bicol Party List Representative Raul Bongalon, mga kapuso. Oras.